Kumusta po? Ako po si Dr. Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan sa loob ng mahigit 3 dekada. Kung kayo po ay isang babae na higit sa 1 taong gulang, nais ko po kayong kausapin tungkol sa isang bagay na personal, isang bagay na marami sa atin ang kinakaharap, ngunit iilan lamang ang bukas na pinag-uusapan: ang pagbabago sa siglang sexual. Ito ay isang paksa na maaaring magdulot ng panghihina ng loob, ngunit narito ako upang sabihin sa inyo na mayroong pambihirang pag-asa. Paano kung sabihin ko sa inyo na ang bahagi ng solusyon ay hindi matatagpuan sa isang hormone cream, kundi sa isang bote ng wine? Tama po ang inyong narinig. Sa loob ng maraming taon, natulungan ko ang mga babaeng tulad ninyo na muling matuklasan ang kanilang pagnanasa at kumpiyansa, madalas nang hindi gumagamit ng mga diresetang gamot o mga pamamaraang nangangailangan ng operasyon. At ngayon, nais kong ibahagi ang isang nakakagulat na katotohanan: ang ilang uri ng red wine at maging ng white wine, ang mismong bagay na madalas sabihin sa ating iwasan, ay maaring maging natural na susi sa pagpapabuti ng daloy ng dugo kung saan ninyo ito pinakakailangan. Maaring kakaiba ito pakinggan, ngunit samahan ninyo ako. Ang malalaman ninyo ay hindi lamang kayo gugulatin, maaari rin nitong baguhin ang inyong pananaw sa pagtanda, kalusugan at pagiging malapit sa kapwa habang buhay. Bago natin tuklasin ang limang particular na wine na makakatulong na muling pag-alabin ang inyong pagnanasa, mahalagang maunawaan kung ano talaga ang nangyayari sa inyong katawan pagkatapos ng edad 60 at kung paano ang wine sa lahat ng bagay ay maaaring mag-alok ng tulong. Habang tumatanda ang mga babae, lalo na paglampas ng 60, karaniwang napapansin na mas matagal bago makaramdam ng pagkasigla at ang mga pisikal na sensasyon ay hindi na kasing lakas tulad ng dati. Ngunit linawin natin, hindi ito isang personal na pagkukulang. Kadalasan ito ay isang usapin ng sirkulasyon ng dugo. Ang malusog na pagkasigla ay nakasalalay sa malusog na daloy ng dugo. Kapag ang maliliit at delikadong mga ugat na nagsusuplay sa clitoris at sa mga pader ng ari ay naninigas, kumikipot o namamaga, mas mahirap para sa dugo na dumaloy, papasok at lumikha ng pagiging sensitibo at natural na lubrikasyon na kailangan para sa kasiyahan. Sa paglipas ng panahon, humahantong ito sa nabawasang pakiramdam at kakulangan sa ginhawa. Ang pangunahing salarin ay madalas na tinatawag na endothelial dysfunction.
Isipin ninyo ito sa ganitong paraan: ang panloob na lining ng inyong mga ugat, ang endothelium, ay responsable sa paggawa ng nitric oxide. Ang nitric oxide ay isang mahalagang molekula na nagsisilbing senyales na nagsasabi sa inyong mga ugat na mag-relax at bumuka ng malapad. Kapag ang lining na yon ay hindi gumagana ng mahusay, hindi kayo nakakakuha ng sapat na nitric oxide. Kung hindi makakabuka ang mga ugat na yon, hindi mapupuno ng dugo ang mga tissue sa pelvic. Ganoon lang kasimple, walang daloy ng dugo, walang pagkasigla. Dito nagiging interesante ang kwento. Ang ilang uri ng wine, lalo na ang mga pula, ay puno ng mga natural na compound tulad ng resveratrol, flavonoids at polyphenols. Ang mga makapangyarihang plant-based antioxidant na ito ay gumagana upang bawasan ang pamamaga, pabutihin ang pagiging nababanat ng inyong mga ugat, at palakasin ang produksyon ng nitric oxide ng inyong katawan. Maaari ninyo itong isipin bilang isang tune-up para sa inyong circulatory system. Ang inyong mga ugat ay nagiging mas makinis at mas nababanat na ginagawang mas mahusay ang mga ito sa paghahatid ng mahalagang daloy ng dugo. Sa katunayan, ang ilan sa mga compound na ito ay maaaring gayahin ang mga epekto sa ugat ng mga gamot para sa pagkasigla, ngunit walang mga hindi kanais-nais na side effect o pagkadepende. Sa katamtamang pag-inom, ang tamang uri ng wine ay maaaring suportahan ang daloy ng dugo hindi lamang sa inyong puso at utak, kundi direkta sa inyong pelvic region. Ito ay isang kasiya-siya at natural na paraan upang suportahan ang inyong kalusugang sexual, lalo na para sa mga kababaihan sa kanilang ika-60, ika-70 at higit pang mga taon. Ngunit hindi lahat ng wine ay pare-pareho. Ang ilan ay nag-aalok ng higit na mas makapangyarihang mga benepisyo kaysa sa iba, at ang una sa ating listahan ay kilala sa mga compound na nagpoprotekta sa puso at sa kakayahan nitong ibalik ang daloy ng dugo kung saan ito mahalaga. 1. Pinot Noir, ang katulong ng puso. Magiging tapat ako, noong una kong sinimulang irekomenda ang Pinot Noir sa aking mga pasyente, nakatanggap ako ng ilang mapagdudang tingin. Wine para sa mababang libido, ngunit nariyan ang siyensya at ang mga resulta na mismo ang nagsasalita. Ang Pinot Noir ay hindi lamang isang kasiyahang inumin.
Ito ay isa sa mga pinakamakapangyarihang natural na kaalyado para sa pagpapanumbalik ng daloy ng dugo at muling pag-aapoy ng sexual na sensasyon sa mga kababaihang higit sa 60. Kaya ano ang nagpapaging espesyal sa Pinot Noir? Ang sikreto ay nasa manipis at matingkad na pulang balat nito. Ang ubas na ito ay karaniwang tumutubo sa mas malamig na klima na nagiging sanhi ng pagbuo nito ng napakataas na antas ng resveratrol. Ang resveratrol ay isang pambihirang compound na nagsisilbing tagapagtanggol para sa inyong vascular system. Tinutulungan nito ang inyong mga ugat na mag-relax at lumapad na fundamental para sa malusog na daloy ng dugo sa buong katawan, kabilang ang clitoris at mga tissue sa ari. Ito ang pinakasusi sa lahat dahil ang pagkasigla at kasiyahan ng babae ay ganap na nakasalalay sa kakayahan ng mga ugat na iyon na bumuka ng malapad at magdala ng pagiging sensitibo sa lugar. Nakita ko ang mga kababaihan na kumbinsido na ang kanilang pinakamagagandang araw ay matagal nang lumipas na muling nagkamit hindi lamang ng kanilang pisikal na tugon, kundi pati na rin ng kanilang kumpiyansa at pagiging malapit minsan sa pamamagitan lamang ng paggawa ng isang maliit at kasiyasyang pagbabago tulad ng pagdaragdag ng isang baso ng Pinot Noir sa kanilang gawi sa gabi. Siyempre, hindi ito tungkol sa labis na pag-inom. Ang mahika ay nasa paggamit ng wine na may layunin. Ang isang 5 onsang baso kasama ng hapunan, lalo na kung isasabay sa mga pagkaing mayaman sa sustansya, ay maaaring dahan-dahang mapabuti ang inyong sirkulasyon sa paglipas ng panahon. Ang resulta, mas nababanat na mga ugat, mas mahusay na produksyon ng nitric oxide at nabawasang pamamaga. Ang lahat ng ito ay humahantong sa isang bagay, mas mataas na pagiging sensitibo at mas kasiyasyang pagtatalik na maaaring lubos na makaapekto sa inyong kalooban, inyong relasyon at sa inyong pagtingin sa sarili. Ngunit paano kung ang isang wine ay hindi lamang makakatulong sa pagbubukas ng inyong mga ugat, kundi makakatulong din sa inyong maramdamang mas buhay at konektado sa inyong sariling katawan? Dadalhin tayo niyan sa ating susunod na wine, isang matapang na red wine na kilala sa kahangahangang istruktura nito at sa mas kahangahangang epekto nito sa sigla ng kababaihan. 2. Cabernet Sauvignon.
Ang reyna ng sirkulasyon. Mayroong isang tiyak na nangingibabaw na presensya sa isang baso ng Cabernet Sauvignon. Ito ay matapang, malalim at may tiwala sa sarili, eksakto ang uri ng enerhiya na sinasabi sa akin ng marami sa aking mga pasyente na gusto nilang maramdamang muli, lalo na pagdating sa pagiging malapit sa kapareha. Lumalabas na ang koneksyon ay hindi lamang metaporikal. Ang Cabernet Sauvignon ay isa sa mga pinakamabisang wine para sa pagpapahusay ng malakas na daloy ng dugo na nagtutulak sa pagkasigla at sensasyon. Ang sikreto nito ay nasa mataas na konsentrasyon ng mga compound na tinatawag na proanthocyanidins. Ang mga plant-based antioxidant na ito ay napakahusay para sa pagpapabuti ng pagiging nababanat ng inyong mga ugat at pagbabawas ng oxidative stress na nagpapatigas at nagpapakipot sa mga ito sa paglipas ng panahon. Kapag ipinapaliwanag ko ito sa aking mga pasyente, madalas kong ginagamit ang analohiya ng dahan-dahang paghikayat sa isang nakasaradong bulaklak na bumuka. Kung ang lining ng inyong mga ugat ay masikip, ang dugo ay hindi makakarating sa pelvic region na may sapat na dami para sa buong pagkasigla at lubrikasyon. Ang Cabernet ay tumutulong na i-relax at linisin ang daanan na yon na nagpapanumbalik sa dinamikong pagiging sensitibo na kinakailangan upang makaranas ng malalim na kasiyahan. Ang laging tumatatak sa akin ay kung paano inilalarawan ng mga kababaihan ang pagbabago. Isa sa aking mga pasyente, isang retiradong pintor na nagngangalang Corazon, ay nagsabi sa akin, "Dra. De La Paz, hindi lang bumalik ang pisikal na pakiramdam. Ito ay kung paano ko tinitingnan ang aking sarili. Hindi ko na tinitingnan ang pagtatalik bilang isang obligasyon, hinahanap-hanap ko na ito." Ito ang tunay na layunin. Ang kalusugang sexual pagkatapos ng edad 60 ay malalim na nakaugnay sa ating emosyonal na kapakanan, ating mga relasyon, at ating kumpiyansa. Ang Cabernet Sauvignon na iniinom ng katamtaman ay sumusuporta sa lahat ng iyon sa pamamagitan ng pag-aalaga sa inyong cardiovascular system mula sa loob. Ito ay nagiging bahagi ng isang malusog na ritual, isang tahimik na sandali upang tangkilikin ang isang baso kasama ng ilang berries o dark chocolate, hindi lamang para sa kasiyahan, kundi para sa layuning muling angkinin ang isang mahalagang bahagi ng inyong sarili. Ngayon, kung ang Cabernet ang reyna ng sirkulasyon, ang susunod nating wine ay ang mandirigma para sa inyong panloob na apoy. Tinutulungan nitong ibalik ang kislap na yon hindi lamang sa inyong mga ugat, kundi sa inyong mismong diwa. Tumungo na tayo sa Shiraz. 3. Shiraz Shira, ang elixir ng enerhiya.
Mayroong isang tiyak na init sa isang baso ng Shiraz. Ito ay matapang, maanghang at medyo mailap. Para sa mga kababaihang higit sa 60, ang katangiang iyon ay maaaring eksakto ang hinahanap-hanap ng katawan. Madalas kong naiisip na ang isang baso ng Shiraz ay tila pumupukaw ng isang bagay na mas malalim kaysa sa mga pandama lamang at lumalabas, mayroong biolohikal na dahilan para doon. Tila nakakatulong itong gisingin ang mga natutulog na landas ng enerhiya na nagpapanumbalik sa mahalagang apoy ng pagkababae mula sa loob. Ang nagpapaging kakaiba sa Shiraz ay ang pagkakaroon ng isang makapangyarihang plant compound na tinatawag na quercetin. Ipinakita ng pananaliksik na ang quercetin ay maaaring makatulong sa pagsuporta sa balanse ng hormone at enerhiya ng selula, lalo na sa mga babaeng postmenopausal na ang sigla ay natural ng nagbago. Kapag ang ating mga hormone ay nagbabago-bago at bumababa ang enerhiya, gayon din ang ating libido at ang kakayahan ng ating katawan na tumugon sa haplos at koneksyon. Maaring suportahan ng Shiraz ang mahalagang sistemang ito. Ngunit hindi lang yon ang ginagawa nito. Tulad ng ibang mga wine, ito ay mayaman sa mga antioxidant na nagtataguyod ng paglabas ng nitric oxide at nagpapahusay sa kalusugan ng mga ugat. Ito ang makapangyarihang kombinasyon na ito na gumagawa sa Shiraz na napakabisa. Pinapabuti nito ang daloy ng dugo, pinapahusay ang pagnanasa at sinusuportahan ang mismong hormonal harmony na nagpapasigla sa sexual na paggana ng babae. Nakita ko ang mga kababaihan na muling nagkamit hindi lamang ng kanilang pisikal na pagtugon, kundi pati na rin ng kanilang sigasig sa buhay, ang kanilang enerhiya at ang kanilang pagkakakilanlan sa pamamagitan lamang ng pagbibigay sa kanilang katawan ng suportang kailangan nito. Isa pa sa aking mga pasyente, si Susan, ay nagsabi sa akin, ibinalik ng wine na iyon ang kislap, hindi lang sa kwarto kundi sa paraan ng pakikisalamuha ko sa aking mga libangan at mga kaibigan. Ang isang pagbabagong tulad niyan ay napakalalim. Ang Shiraz ay pagnanasa sa isang bote. Ngunit paano kung mas gusto ninyo ang isang bagay na mas magaan at mas nakakapresko na sapat pa ring makapangyarihan upang suportahan ang inyong kalusugang sexual? Maaaring magulat kayo sa kung ano ang magagawa ng isang mahusay na rosé. Far, rosé ang nakakagulat na lakas na kulay rosas. Inaamin ko, kapag iniisip ng mga kababaihang higit sa 60 ang isang wine na sumusuporta sa sexual na paggana, malamang na hindi rosé ang unang pumapasok sa isip.
Ito ay magaan madalas na may amoy bulaklak at madalas nating iniuugnay sa isang kaswal na hapon sa tag-araw. Ngunit huwag hayaang linlangin kayo ng maselang kulay nito. Ang rosé ay maaaring tahimik na maghatid ng ilang napakalakas na benepisyo para sa inyong sirkulasyon, inyong kumpiyansa at oo sa inyong pagkasigla. Ang nagpapaging espesyal sa rosé ay nag-aalok ito ng pinaghalong katangian na matatagpuan sa parehong red at white wines. Ito ay gawa sa pulang ubas, ngunit ang katas ay may mas kaunting oras na nakababad sa mga balat. Nangangahulugan ito na naglalaman pa rin ito ng marami sa mga polyphenols at flavonoids na kilala sa pagsuporta sa kalusugan ng endothelium at pagpapalakas ng produksyon ng nitric oxide. At tulad ng napag-usapan natin yon, ang pangunahing susi sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa pelvic area. Kapag tumaas ang inyong mga antas ng nitric oxide, ang mga ugat sa buong katawan ninyo at lalo na sa inyong mga ari-arian ay nagre-relax at bumubuka ng mas malapad. Ang resulta ay mas mahusay na daloy ng dugo, mas mataas na pagiging sensitibo, at isang mas tumutugon na sistemang sexual. Ang rosé ay mayroon ding isa pang banayad na kalamangan. Ito ay karaniwang mas mababa sa alkohol. Ang sobrang alkohol ay maaaring magpamanhid sa sexual na pagiging sensitibo at makagambala sa balanse ng hormone, ngunit ang rosé ay madalas na nagbibigay ng sapat na mga kapaki-pakinabang na compound nang hindi kayo dinadala sa puntong yon. Ito ay banayad sa inyong sistema habang gumagawa pa rin ng mahalagang trabaho sa ilalim. Madalas ko itong iminumungkahi sa mga kababaihan na bago sa pagbabagong ito sa pamumuhay o nais ng isang bagay na maaari nilang tangkilikin sa maagang gabi nang walang anumang pag-aalala. Isang retiradong nurse sa kanyang huling bahagi ng ika-60 na taon, isang pasyenteng nagngangalang Brenda ang nagsabi sa akin na sila ng kanyang asawa ay nagsimulang magbahagi ng isang baso ng rosé sa kanilang beranda tuwing gabi. "Nagsimula lang ito bilang isang magandang gawi," sabi niya. "Ngunit sa paanuman mas napalapit kami nito. Mas marami kaming nag-usap, mas madalas kaming maghaplos, at oo, tumugon ang aking katawan." Ang kanyang kwento ay isang magandang paalala na minsan ang pinakamakapangyarihang mga pagbabago ay nagmumula sa pinakasimpleng mga pagbabago. Ngayon, kung naghahanap kayo ng isang wine na naglalaman ng lahat ng mga benepisyo sa daloy ng dugo na napag-usapan natin, kasama ang isang natatanging kakayahang labanan ang mga isyu sa pagtatalik na dulot ng stress, ang ating huling wine ay maaaring ang nakatagong kampiyon. Pag-usapan natin ang Malbec. Bisa Malbec Ang pampalakas ng kumpiyansa. Mayroong isang bagay na makalupa at matatag sa isang baso ng Malbec. Ito ay mayaman, makinis at may tahimik na kapangyarihan tulad ng epekto nito sa katawan ng isang babae kapag ginamit ng may intensyon. Nagkaroon ako ng hindi mabilang na mga pag-uusap sa mga kababaihan sa kanilang ika-60 at ika-70 taon na nagsasabi sa akin ng parehong bagay. Hindi lang ito tungkol sa pagtugon ng aking katawan. Ito ay tungkol sa pakiramdam na kaakit-akit muli. Para sa marami sa kanila, ang Malbec ay gumanap ng isang nakakagulat at kaaya-ayang papel sa paglalakbay na yon. Ang Malbec ay puno ng polyphenols, ang mga natural na compound na hindi lamang sumusuporta sa sirkulasyon, kundi mayroon ding pambihirang epekto sa stress at pamamaga. Ito ay mas mahalaga kaysa sa iniisip ng karamihan sa mga kababaihan. Para sa mga kababaihang higit sa 60, isa sa mga tahimik na pumapatay ng libido ay ang talamak na stress. Ang mataas na antas ng stress hormone na cortisol ay maaaring magpakipot ng mga ugat, supilin ang pagnanasa, at pahinain ang inyong kakayahang tumugon sa pisikal kahit na nakakaramdam kayo ng emosyonal na koneksyon. Ang Malbec, kasama ang natatanging profile ng antioxidant nito, ay tumutulong na kontrahin ang stress na iyon at protektahan ang inyong vascular system. Dahan-dahan nitong nire-relax ang katawan at isipan na nagbibigay daan para sa isang mas naroroon at kasiya siyang karanasan sa pagtatalik. At narito pa ang isang bagay na gusto ko sa Malbec. Ito ay isang wine na nag-aanyaya sa inyong magdahan-dahan at namnamin ang sandali. Kadalasan doon, nagsisimula ang tunay na koneksyon kapag hindi kayo nagmamadali o labis na nag-iisip, kundi simpleng naroroon para sa inyong sarili o sa inyong kapareha. Isa sa aking mga pasyente, isang biyudang nagngangalang Diana, na kamakailan lamang ay nagsimulang makipag-date muli, ay nagsabi sa akin na ang Malbec ay higit pa sa pagpapabuti ng kanyang pisikal na kahandaan. Sinabi niya na binigyan siya nito ng kumpiyansa na muling makipagtalik ng walang takot at pag-aalinlangan sa sarili na pumipigil sa kanya. Ang isang transformasyong tulad niyan ay hindi nasusukat sa mga pagsusuri sa laboratorio. Ito ay nararamdaman sa puso. Ngayong alam na ninyo kung aling mga wine ang makakatulong, ang susunod na tanong ay mahalaga. Paano ninyo isasama ang mga ito sa inyong buhay sa tamang paraan? Paano gamitin ang wine ng ligtas at epektibo pagkatapos ng edad 60?
Ang pag-alam sa mga benepisyo ng wine ay isang bagay, ngunit ang paggamit nito ng matalino, lalo na pagkatapos ng edad 60, ay kung saan nakasalalay ang tunay na kapangyarihan. Ang inyong katawan ay iba na kung tumugon ngayon kaysa noong kayo ay nasa 30s o 40s. Hindi ito nangangahulugan na kailangan ninyong iwasan ang wine. Nangangahulugan lamang ito na dapat itong maging bahagi ng isang balanseng at may layuning diskarte sa inyong kalusugan. Ang ginintuang tuntunin na lagi kong ibinabahagi sa aking mga pasyente ay ito: ang katamtaman ay gamot, ang labis ay kaaway. Ang isang 5 unsang baso ng wine ay sapat na upang makuha ang mga benepisyong napag-usapan natin. Higit pa riyan at nanganganib kayong baligtarin ang mga pakinabang na iyon. Ang sobrang alkohol ay maaaring magpamanhid sa nervous system, makagambala sa mga hormone at makasagabal sa mismong mekanismo ng pagkasigla. Ang pinakamagandang oras upang tangkilikin ang inyong baso ay kasama ng hapunan. Ang pagsasabay ng wine sa mga pagkaing mayaman sa omega-3, magnesium at malusog na taba tulad ng madahong gulay, isda, tulad ng salmon o mga nuwes ay maaaring palakasin ang mga positibong epekto nito. At ang pananatiling hydrated sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig ay talagang mahalaga dahil sinusuportahan nito ang inyong atay at tinutulungan ang inyong katawan na i-metabolize ang mga kapaki-pakinabang na compound sa wine ng mas epektibo. Panghuli, ang pagsasama ng ilang magaan na ehersisyo araw-araw tulad ng paglalakad sa gabi pagkatapos kumain ay maaaring magpalaki ng mga benepisyo sa sirkulasyon sa paglipas ng panahon. Ang maliliit na pagpipiliang ito sa pamumuhay kapag pinagsama-sama ay maaaring lumikha ng isang pambihirang pagpapabuti sa inyong pagkasigla, enerhiya at kumpiyansa. Isang huling salita mula sa doktor. Sa puntong ito, natutunan ninyo ang isang bagay na hindi naririnig ng karamihan sa mga kababaihan na higit sa 60 mula sa kanilang mga doktor, na ang kasiyahan, pagiging malapit at siglang sexual ay hindi kailangang maglaho sa pagtanda. Sa katunayan, maaari pa itong lumalim. Ang isang bagay na kasing simple at kasiyasya ng isang baso ng wine ay maaaring maging bahagi ng pagpapanibagong iyon, hindi bilang isang bisyo, kundi bilang isang daluyan para sa kalusugan, koneksyon at kumpiyansa. Nakita natin kung paano mapapalakas ng Pinot Noir ang inyong puso, kung paano mapapabuti ng Cabernet Sauvignon ang sirkulasyon, kung paano masuportahan ng Shiraz ang inyong panloob na enerhiya.
Kung paano nag-aalok ang rosé ng banayad na tulong, at kung paano mapapataas ng Malbec ang inyong kumpiyansa sa pamamagitan ng pag-alis ng stress. Ngunit higit sa siyensya, mayroong mas malalim na katotohanan dito. Sa yugtong ito ng buhay, ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa muling pag-angkin sa inyong kapangyarihan, inyong koneksyon, at inyong karapatang maramdamang ganap na buhay. Ang kakayahang maging malapit, maramdamang kaakit-akit at ipahayag ang pag-ibig sa pisikal na paraan ay isang pangunahing bahagi ng inyong kabuuan bilang isang babae. Ang mga pinakapambihirang pagbabago na nasaksihan ko sa aking mga dekada ng pagsasanay ay hindi lamang pisikal, kundi emosyonal. Kapag napagtanto ng isang babae na hindi siya sira o lampas na sa kanyang kalakasan, kapag nagsimula siyang makaramdam ng pagnanasa na muling pumupukaw sa loob niya at nakikita ito na nasasalamin sa mga mata ng kanyang kapareha, doon nagbabago ang lahat. Doon siya nagsisimulang mabuhay muli. Ang wine ay hindi isang milagrong lunas. Ngunit kung gagamitin ng matalino at may intensyon ito, ay nagiging bahagi ng isang mas malaki at mas mayamang larawan. Ito ay isang simbolo ng kasiyahan, kalusugan at muling pag-angkin sa isang bagay na maaaring pinapurol ng panahon, ngunit hindi kailanman tunay na maaagaw. Hindi pa po kayo tapos. Hindi pa po huli ang lahat. At ang pinakamagagandang kabanata ng koneksyon, kasiyahan at pagiging malapit ay maaring nasa unahan ninyo pa. Isang mahalagang aral sa buhay. Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko mula sa aking mga pasyente ay ang sigla ay isang pagpili na ginagawa natin araw-araw. Hindi ito tungkol sa isang mahiwagang tableta o isang solong solusyon, kundi tungkol sa maliliit at tuloy-tuloy na pagkilos ng pag-aalaga at paggalang sa sarili. Ang pagpiling kumain ng mabuti, igalaw ang inyong katawan, manatiling konektado sa mga mahal ninyo sa buhay, at oo, kahit na ang pag-enjoy sa isang baso ng wine na nag-aalaga sa inyo ito, ang mga bagay na bumubuo ng isang buhay na may lakas at kahulugan sa anumang edad. Huwag kailanman tumigil sa paniniwala na mayroon kayong kapangyarihang pagbutihin ang inyong kalusugan at palalimin ang inyong kagalakan. Ang paglalakbay pasulong ay nasa inyong mga kamay upang likhain. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito, huwag ninyo itong sarilinin. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin o karanasan sa mga komento sa ibaba, kahit isang simpleng "handa na ako."
ay nagpapabatid sa akin na ito ay tumatak sa inyo. Pakishare po ito sa mga kaibigan o kamag-anak na maaaring makinabang dito. Panatilihin nating buhay ang usapang ito at ang ating sigla.